Laputan. Mga bagong sanga. Tara na sa kubo, luto tayo ng tinola. Andito kami ulit sa kubo dahil maulan ngayon dahil sa bagyo. Samahan niyo kami magluto ng tinolang manok. Nagsaing na ako ng kanin. Ito ang dahon ng malunggay na kinuha ko sa bahay ni Lola kanina. Naghiwa na din si Jess ng green papaya. Tinuruan ako ni Jess magtanggal ng dahon ng malunggay. Pero mabagal ako. <laughs> Mas mabilis si Jess.
So, ako na lang gusto mo. Palit tayo, bilis.
<laughs> Sige nga.
Gutom na yung dalawa doon, no?
<laughs> Nagaantay.
<laughs>
<laughs> Nagaantay yung dalawa. Ayan o.
Ayan, ganyan.
Ito ang ating panggisa. Meron tayong luya, sibuyas at bawang. Ito lahat ng mga sangkap natin. Meron tayong papaya, dahon ng malunggay. Ito ang panggisa natin, sibuyas, bawang, luya. Siyempre, kailangan ng Knorr cubes. O, Knorr, baka naman. At ang ating manok. Maggisa na tayo. Ang luya muna. Bango. <laughs> Luya pa lang. <laughs> Tapos itong bawang natin. Dinamihan namin ng bawang dahil masarap ang bawang. Iba talaga ang amoy ng gisa dito sa probinsya. Hindi ko alam kung bakit.
Mas mabango, ano?
Mas mabango.
Kahit bawang pa lang.
Oh, di ba? Ayan, sibuyas natin. Ayan, igisa natin itong isang buong manok. Konting paminta, pangpabango pa. Dalawang Knorr cubes. Konting patis, pangpalasa lang. Nagpainit ako ng tubig kanina para mabilis kumulo. Kaya, takpan lang natin itong chicken natin. Tamang-tama. Mabilis lang ito maluto. Habang kumukulo na, taste test mo na. Oh, masarap. <laughs> Masarap yan na. Ready na para sa ating green papaya.
Be, ba't ang dami mong niluto? Pang isang barangay naman na ata yan.
<laughs> Oo nga, grabe. Isang buong manok pala yung <laughs> hindi ko alam. <laughs> Excited magluto ng tinola dito sa probinsya.
First dinner meal natin dito kasi.
<laughs> Oo. Dahil mahilig si Jess sa maanghang, dagdagan natin ng konting sili. Itong dahon ng malunggay. Ang ating star ingredient. Tapos 5 minutes lang, mangan tayon. Ito ang ating hapunan. Grabe, ang galing ha. Sarap. Meron din tayong kanin at yellow watermelon. Kain na tayo.
Sarap, Chiro. Let me see, sarap.
Tawa.
Sarap daw.
Sarap! Yay!
Ang masasabi mo sa tinola ni Kuya Jake?
Mabalin ka, agasawan ulit.
Olo.
Charot na! <laughs> Joke lang, padasom.
Kasjay.
Padasom.
Nagimas?
Manan, Bob.
Oh, buti na lang. Madaming dahon ng malunggay.
Kuya.
Sarap. Ang init. Sobrang masarap. Pwede na, pwede na.